Mga ka-story, for today's video, ayan, tatalakayin naman natin kung bakit magandang mayroong tarpaulin ang ating sari-sari store kahit walang pangalan yung ating sari-sari store. So, ako is walang pangalan yung sari-sari store ko, walang nakalagay ng pangalan kasi ng store ko is AMJ's Store, pero wala itong nakalagay sa harap. Pero meron akong tarpaulin na, ayun, yung mga, ito, pakita ko sa inyo. Ayan, yung tarpaulin ko, yung mga bills payment, e-load, tapos bank transfer and cash in and cash out. So, ayan. Bakit magandang meron tayong tarpaulin na gano'n na kahit walang pangalan yung ating sari-sari store para magkaroon ng idea yung ating mga customer na meron tayong services na ganong ino-offer dito sa ating tindahan. Kahit daan-daanan lang tayo ng mga tao, ng mga kapitbahay, once na makita nila yan, magkakaroon sila ng idea na meron tayong mga products, mga services na ino-offer na ganun. So in the future is, pupuntahan ka nila or hahanapin ka nila kung sakaling wala silang napuntahan na nagpo-process ng mga ganun. Or kapag umuulan, or just in case na bumabagyo or may emergency is, may mas malapit silang pupuntahan. And ang isa pa dun is nakakahakot yan ng customer ng tindahan kasi ayun nga, nagkakaroon ng idea yung mga tao, hindi lang yung mga pumupunta dito sa ating tindahan, kundi lahat-lahat ng mga dumadaan na hindi taga rito ay nagkakaroon ng idea na meron tayong mga pinaprocess na ganong services. At alam niyo ba na malaki ang kitaan dyan sa mga services na yan dahil sa mga service charge na ipapatong natin dyan. Depende na lang sa inyo kung magkano yung mga ipapatong ninyo sa ipaprocess ninyong mga services na yan. So, kung gusto nyo magpagawa niyan, pwede naman bumili sa Shopee or pwede rin kayo magpagawa sa mga computer shop. Mura lang naman. So, ayan. Subukan nyo yung, itry nyo magpagawa ng ganyan at lagay nyo sa harap. Kasi kapag meron kang ganyan, kahit paloob pa yung store mo at meron kang ganyan, makikita at makikita yung sari-sari store mo. Nagkakaroon kasi sila ng idea na merong sari-sari store pag nakikita nilang merong ganyan. At At nagiging advantage mo din yan kapag meron kang ganyan na mga services sa sari-sari store mo. Kapag wala yung mga kakompetensya mo ng ganyan at meron ka niyan is tiyak na dadagsain ka ng maraming maraming customer. So ayan, itry nating makipagsabayan sa market. Kung kaya ng ibang mga establishment, kaya din ng ating sari-sari store yung ganyang mga ipaprocess na services. Kasi yan yung mga patok ngayon sa ating merkado. So itry natin makipagsabayan. Alam naman natin kung minsan yung mga tao is tinatamad na pumila sa mga banks or mga partner merchants. So, try natin sa ating sari-sari store para makahatak din tayo ng mas marami pang customer. Alam nyo, kapag meron na tayong tarpaulin na ganyan, kahit hindi na natin sabihin na meron tayong mga services na ganyan at nakikita lang yung ating tarpaulin, ay magkakaroon ng idea yung mga bumibili sa atin or mga dumadaan sa atin na meron tayong mga ganyang services na ino-offer sa ating tindahan. That's all for today. Thank you sa panunood and I hope na nabigyan ko na naman kayo ng another tips. Don't forget to subscribe and click the notification bell para always updated kayo sa ating i-upload na video. Happy selling, ka-story!